Kung okra lang po ang okay sa inyong sangkap sa ulam natin ngayon ay narito po. Lalahokan po natin yan ng dilis. Kung mura-mura dilis eh, bakit hindi natin ilahok at nang maging masustansya at mura ang ulam natin ngayon? Ayan na nakalagay, kalahating bag lang ang ginamit natin. Wala na tong lasa nga dahil hinugasan ko eh. Lalagyan ko na po ng konting asin at konting paminta. Haluin po natin at hayaan na nating matusta. Una harapin natin ha. Maglalagay po tayo ng isang maliit na sibuyas. 1/4 lang po ang gagamitin ko. Lagay po natin sa malukong. Lagyan po natin ng asin, bawang, isang kutsarang bawang na dinikdik, konting Knorr liquid seasoning, isang kutsara po. Lagyan natin ng katitik na asukal, konti lang. Sandali. Ito po medyo tostado na. Nakikita nyo, naaamoy ko na. Sasama ko na po itong ating okra. Sandaling-sandali lang yung okra ha. Halo po. Para lang maluto-luto ng konti yung okra natin. Pero huwag masyadong lerot na lerot. Patayin ko na po yung apoy. Isalin muna natin ha. Patuluin po muna natin yung mantika. Ganun, ganun. Sige. Para naman na mawala at maging tostado. Pag hindi lubog sa mantika, eh, tostado po yan. Alalahanin nyo, sandaling-sandali ko lang pong niluto yung okra. O, hayaan po muna natin matanggal yung mantika ha. Maghihiwa po ako ng isang lemon, kalamansi or lime. O, pagdating naman po sa mayonnaise, eh, kayo na bahala. Maglalagay po ako siguro ng mga 3 kutsara. Haluin po natin yan. Lagay po natin din eh. Po isang napakalaking sili na panigang. Lagay po natin dito. Halo. Lagay po tayo ng isang kamatis. Lagay na po natin. Dini ko na po ipapakita sa inyo para mas maliwanag. Pagkakain na po kayo, tsaka nyo ilalagay inyong okra at tsaka ang inyong dilis na tostado. Natanggal na po yung ibang mantika niyan. Di po ba? O, halo po ng konti. Halo. Halo ng halo. Yun. Pagkakain na kayo, tsaka nyo pagsasama-samahin ha. Nakita nyo naman ha, mga rekadong ginamit ko ay simpleng-simple. Hindi pa konsumo sa gasol. May gulay, may lamang dagat. Pwede na po yan. O, tikman po natin. Ito yung mga pagkain simpleng-simple pero babalik-balikan nyo. Oh. Naku po. Kasi nga tostado. Ayos, may kamatis. Sarap! Ayos po ba? Maglagay po kayo ng comment din sa baba at binabasa ko at sumasagot po ako sa inyo. Siyempre, gusto ko namang masayahan kapag ka gumagawa ako ng mga ganiri eh. Gusto kong lalong ma-inspired at ma-motivate na magluto pa. Ayos po ba? Hanggang sa susunod po muli, si Ron Bilaro.